So ito nga guys, uh, maglagay tayo ng mantika sa kawali. At kapag ka medyo minute na, lagay na natin ang bawang. Okay. Tapos haluin ng konti, tapos papulahin lang natin siya ng konti. Pero hindi kailangan pulang-pula kasi maglalagay pa tayo ng sibuyas. Yung sakto lang. So ayan, naglalagay tayo ng bawang. Halu-haluin ng konti para mahalo. Tapos ilagay na natin ng sibuyas para hindi masunog yung bawang. Kumbaga magpantay lang sila. So ayan. Haluin lang natin hanggang sa medyo pumula yan. Yan ka. Ayan, kung pwede na siya, pwede na natin ilagay ang sahog. Uh, giniling yung nilagay kong sahog, giniling na pork. So kung wala naman kayong giniling at meron kayong taba-taba ng karne ng baboy dyan, mas masarap yun, yung may taba-taba ng baboy. Gigisain nyo lang siya ng todo. So sa akin ay wala namang taba, giniling ang nilagay ko. So ayan, gigisain lang din natin yan. At kapag uh, gisado na guys, saka natin ilagay yung alamang. Yan. Depende sa inyo na yan guys kung gaano karami yung lalagay ninyong sahog sa inyong alamang. Kasi hindi naman tayo pare-parehas ng gusto. Kumbaga nga. So yan. Marami yung sahog ko guys. Gisain nyo lang siya ng gisain. Yan. Halu-haluin nyo para hindi ano siya sunog. So yan ha. Yan. Gisadong gisado na. So ngayon pag nagisa-gisa na, pwede natin ilagay ang sibuyas. Ay sorry. Ang ano pala, sili. Pangpasarap yan. Tapos lagyan natin ng Sprite. Yung maliit na bote na plastic na Sprite. Lagyan natin lahat yan. Tapos saluin ng konti.
Yan. Masarap yan guys. Tapos ilagay na natin ang ketchup. Maglalagay tayo ng ketchup. Bakit tayo maglalagay ng ketchup? Para pumula siya. Lalo siyang pumula. Okay. Yan. Tapos uh, haluin natin siya ng konti para humalo na siya. Yan. Halu-haluin lang natin hanggang sa mag, mag, mag-merge yung ketchup sa alamang. So yan, tapos i-prepare natin ang sugar. Isang litsing sugar. Uh, puti yung ginamit ko dahil wala akong nabiling kulay pula. Pero kung may kulay pula kayo mabili, mas maganda para pulang-pula yung inyong ginisang alamang. Okay, ilalagay lahat yan. Tapos pag tinikman nyo yan at ma, halimbawa eh, maalat yung nabili ninyong alamang, pwede nyo pang dagdagan ng, ng sugar para makuha nyo yung tamis. So, ayan. Tapos halu-haluin nyo lang siya guys. Ayan. Halu-haluin nyo lang siya hanggang sa lumapot siya ng lumapot. Ayan. So ayan guys, uh, medyo lumapot na siya. At kung nakikita ninyo, pulang-pula na nga. Haluin nyo lang siya hanggang sa makuha ninyo yung gusto nyong lapot. Kasi yung lapot guys is depende rin sa atin kung, kasi minsan yung iba gusto medyo malabnaw ng konti. Yung iba naman gusto malapot na malapot. So yun, depende na sa inyo yan. Basta yung timpla na kuha ninyo, okay na. Ayan, kung nakikita ninyo, ganda, maganda na yung pagiging pagkalapot niya. Sarap na. So yan, okay na sa akin yung ganyang lapot guys. Yan. Kasi pagka lumamig na yan guys, lalo pa siyang lalapot. Okay. So yan na po yung finished product. May mango na guys. Oh. Sarap. Wasak ang alamang niyan. Yan. Ay yung niluto natin kanina. Tapos yan na yung finished product natin. Suabe.